Ginawa ni Arjo sa lagayan ng tubig, inulan ng reaksyon. Arjo, pinatunayan isa nga siyang trapo. Hindi pa man humuhupa ang kontrobersya na kinasasangkutan niya kaugnay ng flood control projects at pagkakaroon umano niya ng koneksyon sa mga Discaya. Isang bagay na naman ang ginawa ni Quezon City 1st District Representative na si Arjo Atayde, na lalong ikinagalit ng maraming netizens, lalo na ang mga nasasakupan niya sa Quezon City. Si Arjo Atayde ay kilalang aktor bago pumasok sa politika. Nakilala siya sa mga serye at pelikula at anak siya ng veteranang aktres na si Sylvia Sanchez. Noong 2022, pumasok siya sa politika at nanalong kongresista sa Quezon City. Ngunit nitong mga nakaraang buwan, nabahiran ang kanyang pangalan matapos maiuugnay sa mag-asawang Discaya, mga kontratista sangkot umano sa maanumalyang flood control projects. Ibinunyag ng mga Discaya na nakatanggap si Arjo ng milyon-milyong piso. Mariin niyang itinanggi ang akusasyon, ngunit may mga lumabas na larawan at resibo online na pinaniniwalaan patunay ng kanilang koneksyon. Gaya na lamang ng isang donasyon ni Arjo na may tatak ng kumpanya ng mga Discaya. Maging si Quezon City Mayor Joy Belmonte ay kinumpirmang may isang proyekto na may questionableng bahagi na kaugnay sa tanggapan ni Arjo. Samantala, sa isang post sa Reddit ipinakita ang maliit na water container na may nakatatak na pangalan ni Arjo Atayde at ang kanyang tagline na "Aksyon Agad." Ayon pa sa netizen na nagpost, "Pati galon ng tubig di pinalampas, lala mo kong." Samantala, marami netizens ang nag-react online at tinawag si Arjo na trapo o tradisyonal na politiko. Ayon pa sa netizens, galawan umano ng mga trapo ang paglalagay ng pangalan sa mga kagamitan o ipinamimigay ng gobyerno kahit pa hindi naman ito galing sa sarili nilang bulsa kundi sa buwis ng bayan. Kinall out din ng maraming netizen si Maine dahil sa umano'y nakakadiring ginagawa ng asawa nito. Komento ng netizens, "Galawan ng mga trapo, parang sariling pera nila yan, eh galing naman sa buwis ng bayan. Naku po, trapo spotted. Ang laki ng pangalan, sa kanya ba talaga galing yan? Kadiri ng asawa mo Maine, naniniwala na akong trapo yang si Arjo." Sa ngayon wala pa namang pahayag si Arjo sa mga kumakalat na larawan.